Jackie Gonzaga nabuntis daw ni Ion Perez, gaano nga ba kay Toto? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Kumakalat ngayon sa social media ang chikang buntis daw ang It's Showtime host at dancer na si Jackie Gonzaga. At ang nakakaloka pa, ang itinuturong tatay daw ng ipinagdadalang tao ni Jackie ay ang kasamahan niya sa It's Showtime at asawa ni Vice Ganda na si Ion Perez. Sa kanyang TikTok livestream, shook ng bonggang-bongga si Jackie sa ibinatong mga tanong ng mga netizens kabilang na ang chismis tungkol sa kanyang pagbubuntis. Anong issue? Ang balik-tanong ni Jackie sa mga nanonood sa kanyang TikTok. Sinagot naman siya ng netizens at sinabing may connect nga ito sa umano'y pagdadalang tao niya. Say ni Jackie, si Kuya Ion. Anong truth? Kung ano-ano pinag-i-issue nyo. Buwelta pa niya sa mga nagpapakalat ng fake news, adik ba kayo? Tigilan nyo bisyo nyo, ah. At saka yung mga trolls din naman, ano-ano for the views kasi. Siguro kumikita sila doon so, wala doon sila kikita. Ganoon talaga, grind nila iyon. Issue nila iyon. Bahala sila doon, paliwanag pa ni Ate Girl. Sabi pa niya sa mga taong naniniwala agad sa mga nababasa at napapanood nila sa social media, kadiri mga issue nyo. Kadiri mga tao naniniwala sa fake news. Kasunod nito, binigyan din niya ng warning ang lahat ng gumagawa at nagpo-post ng fake news sa SOCMED para lang magkaroon ng content at kumita mula sa paninira ng kanilang kapwa. Congrats naman sa lahat ng mga hindi naniniwala sa fake news at nakakapag-isip kayo ng maayos. Pa-shoutout naman ni Jackie sa mga netizens na nagkomento sa kanyang TikTok live. Ang asawa ni Ion na si Vice ang talent manager ni Jackie at in fairness, mukhang hindi naman gagawa si Ate Girl at Ion ng milagro na siguradong ikasisira ng relasyon nila sa phenomenal box office star. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.